Ito mga idol, ah, tabla ang laro, parehas sixty. Tingnan natin kung sinong manalo sa dalawa. Ano ito mga idol ha? Rotation, no? Uh, sixty-one kasi ang ano nila, ang winning score nila. Uh, hindi sixty. Kaya pagdating ng sixty mga idol, tabla sila. No, nakahabol yung isa. Tingnan natin kung sinong manalo sa dalawa. Wow! Dumungaw lang sa butas, umaalog-alog, sayang. Hmm. Tingnan natin yung isa mga idol ha. Aray, saktong-sakto talaga. Doon lang nagkamali mga idol sa ano, umaalog-alog. Nako, panalo.